Gigi de Lana, nilantad ang pagbubuntis ng anak nila ni Gerald Anderson. Ikinagulat ng marami ang rebelasyong ibinahagi ni Gigi de Lana sa kanyang social media account nitong linggo. Sa isang emosyonal na post, kinumpirma niyang siya ay nagdadalang tao at si Gerald Anderson ang ama ng kanyang dinadala. Kalakip ng post ang larawan ng kanyang baby bump at caption na, "Sa wakas, panahon na para ilantad ang katotohanan." Ayon kay Gigi, matagal niyang piniling manahimik upang protektahan ang kanyang emosyon at ang kanilang anak. Ibinahagi rin niya ang hirap na pinagdaanan habang binabalanse ang kanyang karera at personal na buhay. Samantala, si Gerald ay agad ding nag-react at muling iginiit ang kanyang suporta sa singer-actress. Maraming netizens ang nagpahayag ng suporta at pagbati sa dalawa. May ilan ding umalma at naglabas ng saloobin sa social media. Sa kabila ng kontrobersya, buo ang desisyon ni Gigi na itaguyod ang kanyang pagbubuntis. Aniya, ang anak ay biyaya. At hindi kailanman dapat ikahiya.